Sa akin pong mga taga-subaybay, ano, yung followers ko na tapat. Maraming salamat po sa inyo sa patuloy niyo pong pagsubaybay sa akin kahit minsan eh wala namang kagana-gana. <laughs> Ngayong hapon po na ito ay katatapos ko lang nagbungkal, nag-prepare po ng lupa. At ngayon, ay kangin umaga pala. Tapos ngayon po ay nagtanim na po ako ng talong. Ayun, ilang puno yan? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 12, 13. So nasa 30 po. Nasa 30 na puno po ng talong. Marami pong gusto mahaba na talong. At meron namang gusto sa bilog. Pero sa susunod po siguro ito, lilinisan ko pa itong area na ito. Lilinisan ko po yan para po taniman po natin ng talong at sili. Yahoo! Ayan. Ayan po yan. Nasa baba lang po ng aking fish pond. Tanggal po ko ng tubig. Nasayangan po ako. Sabi nila, i-fertilizer daw po yun. Kaya ipinaba, pag bumaba po yung tubig doon galing, diretsa po dito yan. So, ayun po, para meron po tayong uulamin. Dahil gusto ko po ng mga gulay-gulay na yan. Ayan. Hindi lamang po baboy, hindi lamang isda, manok, pato, kundi meron din po tayong mga gulay. O, dadagdagan ko pa kasi meron pa po ako doon, oh. Hindi pa naitanim, medyo gabi na. Then,
A few moments later.
Ngayon po ay may katabi na silang ano, may katabi ng mga niyog. May gamit pala yung mga niyog na yan eh. Na alam niyo po ba kung anong purpose ng mga niyog na yan itinabi ko? Sige nga. Sino po ang farmers dyan? Bakit po itinabi ko po yung mga niyog na yan sa may puno na katatanim lang, oh? Sige po. Comment lang kayo sa baba kung ano ang purpose niyan. Yung mga niyog. Hindi po tanim ng niyog niya yan, ha. Yan. Alam ko po, ha, sa mga farmers at nagtatanim ng ganito, alam ang purpose. Comment lang po kayo. Malaya kayo magko-comment. Okay, God bless everyone.